Bagong ospital naman sa Baseco, dinagdagan ng 15 million pesos na pondo ni Pangulong Marcos. Ang kasama natin sa Malacanang si Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Nag-inspeksyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Corazon C. Aquino General Hospital sa Baseco, Maynila at nagbigay ng 15 million pesos na pondo mula sa Office of the President bilang dagdag suporta sa serbisyong medikal. Ang bagong three-story hospital ay kayang tumanggap ng nasa 7,000 na pasyente na may emergency room, digital x-ray, centralized oxygen supply at kompletong maternity, pediatrics, surgery at internal medicine department. Sa inaugurasyon ng ospital, sinabi ng Pangulo na kung serbisyong pangkalusugan ang usapan, hindi magdadalawang isip ang pamahalaan na magbigay ng suporta at magpondo sa kalusugan ng mamamayan.
Kahit walang pandemya, kahit napilayan lang kayo, kahit may maliit lang kayo na sugat, andito po ang pamahalaan. Pagka may hika kayo, kagaya ko, kapag sumakit ang tiyan ninyo, pagka may buntis, nandito po ang pamahalaan para tumulong sa inyo, para hindi nyo na kailangan maubos ang inyong inipon na pera.
Giit ng Pangulo, patuloy na pupursigihin ng administrasyon ang pagpapalakas ng healthcare system ng bansa sa ilalim ng kanyang termino. Ang pagpapatupad anya ng modernisasyon ng pasilidad ay patunay na malakas ang ugnayan ng national at local government kapag serbisyong para sa tao ang nakataya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.